Yung mga OLA, no, talagang halos kahit magkakaiba sila ng mga kumpanya, eh halos pare-pareho ang sistema nila. Kaya masasabi ko, talagang magkakapatid yan kahit na hindi magkakaisa ng pangalan o magkakaisa ng kumpanya. Yung pangalan lang yung nag-iiba sa apps eh. Yun naman napapansin ko. Kasi nag-try ako. Ngayon, may pag-uusapan tayo, may tatalakayin tayo dito sa video ito. Tara, simulan na natin ang video. Alright, magandang gabi sa inyo. At maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po yung videos natin, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, nagre-review ako nitong maghapon doon sa ilang mga in-upload ko, ay in-upload ko, mga dinownload ko na mga apps, no? Sa mga susunod na araw, i-upload ko siya doon sa isa kong channel, yung THOR TV. Ito. Paki-follow na lang po. Gagawan ko na lang po ng mga video siya sa mga susunod na araw. Pero may napansin po ako habang ginagawa ko yung mga pagre-review kanina. Napansin ko na yung nireview ko kanina, yung Peso Cash, sa ano na lang sa isang channel ko na lang gagawin yon. Pero ito, pag-usapan natin ito si Peso Cash. Nagulat ako nung umaga na yon, nung tinatry ko siya na i-review for, syempre for educational purposes at hindi para mangutang ha. Hindi po ako nangungutang. Susubukan po natin para makita nyo kung ano yung nasa loob ng OLA nito. Then, nung mga tanghali, nagulat ako, bigla nag-text sa akin yung pautang peso. Ito, pakita ko sa inyo. Takpan natin yung number, baka magamit eh. Ayan. Ayan po siya, ayan. Okay. Sabi nga, oh, congrats from pautang peso, qualified ka na, kasama ka na po sa releasing today. Na which is, same sila ng alas same oras na rin. Kung yung isa alas 11 lang, itong si Peso Cash nag-text din sa akin ng alas 10:45 o 46 ba ito. Yan, nakalagay naman din is from Peso Cash, first batch releasing. Halos same sila na maglalabas sila ng pera by the time na nag-try ako na mag-loan dito o mag-apply ng loan dito sa Peso Cash. Kaya napapansin ko talagang eh magkaibang ano to eh, magkaibang kumpanya eh. Tsaka isa pa, itong si Pautang Peso, ibang company yan eh. Tapos nung dinownload ko siya sa Play Store, hindi siya yung common na nakikita ko sa Play Store na yung dati sa ano, yung sa ano, sa list of SEC, yung LHL, hindi po siya nakalagay. Ang nakalagay po doon sa kanyang <clears throat> lending company is Pin, ano yun?
Fintech Credit ba yan? Yan, something like that. Yun yung nakalagay dyan na ano niya, na lending company. Pero pag tinignan ko siya sa list of online lending platform na registered ng SEC, ang nakalagay is LHL. Meron po kasing ibang mga pautang peso. And last year din po, meron din pong na-raid na yung Philippine Microdap na na-raid na OLA, ay meron din po yung pautang peso. Kaya ang iniisip ko, baka ito yung OLA na yan. Kasi same eh. Pero yung si LHL, iba rin yun. And then, yun nga, kaya nagulat ako, bakit nagte-text si pautang peso, gayong sa Peso Cash ako nag-apply ng loan? Di ba? Medyo questionable talaga. Tsaka para mapapansin mo na iisa lang yung galawan nila. Diba? Then, ito pa yung isa pang, <clears throat> excuse me, OLA na nakita ko na same yung system niya ng pagpapautang. Itong si Easy Peso. Diba? Sikat yan ngayon eh, nung nakaraan lang eh. Dahil nga doon sa isang artista, di ba? Si Easy Peso. Itong si Easy Peso, tinry ko rin po yan na i-review. Ginawan ko rin po ng video. <clears throat> Excuse me, medyo nilalamunan. <clears throat> Ayun, yun nga, ginawan ko rin po ng video yan, yung si Easy Peso. And then, nung napanood ko kay Ate Red, yung video na yung isa, yung Kita Kwarta, is the same system. Parehas na parehas. Kulay green yung apps, kulay green din yung apps ng Easy Peso. Tapos kung ano yung nasubukan ko doon sa Easy Peso, nakita ko rin doon sa ginawang video ni Ate Red, shout out Ate Red, na yun, eh iisa lang talaga. Tapos, may napansin ako sa details nitong Kita Kwarta. Kung papansin niyo sa details, sa puntahan niyo yung, <clears throat> ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Yung sa ano niya, sa email, something like that. Wait lang. Ayan, yung sa customer service email is Easy Peso Pro. Di ba? Dinagdagan lang ng Pro yung Easy Peso. Tapos doon naman sa Easy Peso, Easy Peso Mail, something. Kung papansin niyo maigi yung sa details. Yung sa customer service niya, ayan o, yung email o, cs@easypeso.ph, di ba? Same yung mga email address na pwedeng puntahan. O pwede nyo, Eric, ano, tawag doon, pwede kayo makipag-usap doon sa mga problema ninyo kung sakasakali at sa mga suggestion ninyo doon sa customer service na same lang ng pangalan, Easy Peso. Tapos pares lang silang nasa ano, Taguig. Tingnan yung address, di ba? Taguig. Tapos yung isa, Taguig din. <laughs> Di ba? Malapit lang halos. Pares lang sila sa lugar. Taguig pareho. Pero magkaiba ng mga building. Di ba? Parang mapaisip ka na lang, uy, Ay, something fishy. <laughs> Pero itong si ano, no? Si Kita Kwarta, ang nakalagay dyan is yung iba per lending yung nakalagay dyan sa baba ng ano niya. Pagka dinownload mo siya, titignan mo sa taas siya sa baba niya, per lending nakalagay. Pero pag tinignan mo naman sa SEC list of recorded online lending platform, hindi po siya per ano, wala siya dun sa list na yon ng mga online lending platform na rehistrado, diba? And then meron din ako mga napansin, no, yung same ng ito by theory ko lang, pero di pa ako ano, kasi maaari rin na yung si Fastcash tsaka yung Mr. Cash parang same. Kasi pag nagpadala rin sila ng message, same din. Kunwari, ikaw na borrower, nakautang ka doon kay Fastcash, magme-message sa'yo na papadala ka ng soft demand letter, di ba? Soft copy of demand letter, pupuntahan ka sa barangay. Eh si Mr. Cash last year din, naka-loan din ako dyan. Ganun din. Same din yung mga kung ano yung sinasabi ni Fastcash, same din nung na-receive ko noon sa Mr. Cash. Kaya sabi ko, I think tama talaga yung sinabi nung police investigator na nung pumunta ako nung last February, sabi niya, mag-apply ka sa isa, marami ng OLA, may message sa'yo, magte-text sa'yo. Tapos kasi talagang ang sinasabi niya, si isa lang kung ano yung mga pinagmulan ng mga yan. Kasi nga, Chinese lang din ang may-ari. Ngayon kung sasabihin nyo yung Pogo, <clears throat> kasama dyan, <clears throat> excuse me, may connection lang po. Yun lang po ang linawin ko. May connection at meron silang, tawag doon, meron silang parang parehas na dahilan kung bakit sila nag-ooperate. Ang Pogo kasi is mas focus sa gaming operations tsaka doon sa ibang scams. Ito kasing OLA is mas focus sa online lending. Ngayon, yung mga ginagamit nga kasi ng mga Pogo na yan is yung mga SIM card, ay yung mga OLA is yung galing sa SIM card na galing sa Pogo. Tapos pino-forward daw sa OLA na gagamitin sa pangaharas at sa mga kung ano ng mga pang-message doon sa mga borrower na hindi nakabayad. Kaya siguro, maaari, posible, at talagang totoo, na iisa lang talaga ay mga nagpapalakad ng mga OLA na ito. Kasi pero naman nag-apply ka sa isang OLA, hindi naman niya kapatid pag tinignan mo sa SEC. Pero may message ka, di ba? Medyo fishy, something fishy talaga. Medyo malansa yung amoy. Kaya dapat talaga ito natututukan eh. Nagpa-file lang sila ng registration para makakuha ng lisensya. Tapos, yung pala, iba-ibang mga address, iba-ibang mga pangalan ng ipaparehistro. At the same time, dito na magmumula yung problema mo na kapag nag-apply ka sa isa, o-offeran ka ng isa. Di ba? Parang aakitin ka. Kita mo yung offer sa akin dito sa pautang peso. Oh. Saan na ba yun? Ito, wait lang.
4,500 ang ino-offer sa akin na loan pag nag-download daw ako ng ano nila. And then itong si Peso Cash, eh kapag inulit ko, eh 6,000 naman ang i-offer sa akin na loan. Eh hindi ko tinuloy, mga kajani. Kasi i-explain ko yun doon sa isa kong channel, sa THOR TV. Okay? Doon nyo panoorin yung video na yon na i-review ko. Okay, sana nakatulong, sana nagkaroon kayo ng ideya na yan yung mga dahilan kung bakit napapaisip ako na iisa lang at magkakapatid na mga OLA ang mga yan kahit sabihin mo iba-iba ang pangalan. Maaaring yung mga yan eh, hindi lang nirerehistro na magkakaiba. Example po ulit, may naalala tuloy ako bago ako umalis. <laughs> Yung si Peso Bali Loan, di ba? Yung Lemon Loan tsaka yung Wow Pera, di ba? Saan sila ni-raid? Sa iisang building lang, sa isang establishment. Ano yung pangalan ng lending company nung na-raid sila? Golden Koi. Then, dun sa SEC list of registered OLA nila, online lending platform, iba-iba. Treasure Ball Fintech, di ba? Yung Bali Loan. Tapos yung isa is Flash Cash. Di ba? Dalawang company ng lending company. Kaya tapos pagdating doon sa na-raid sila, Golden Coin na sila. Ganun ang ginagawa nila, parang sinisirculate lang nila yung mga sistema ng mga pangalan ng mga OLA. And then by that time, by that scene, by that situation, eh magpapanggap na iba-ibang OLA kahit na iisa lang naman pala talaga sila. Kaya mag-ingat kayo na pag nag-apply kayo sa isang abusadong OLA, maaari at maaari at katotohanan at posible na magkaroon kayo ng utang doon sa ibang OLA at sisingilin kayo ng mga yan. Okay, so yun mga kajani, sana nakatulong ang video ito sa inyo. At marami pong salamat, maglalambing lang po. Pakipollow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At marami pong salamat, sarang hamnida po.